Hi mga bakla, pakainin ko si Jennifer. Yung binili kanila ni Nanay Orang na ano, adobo, singkwenta. And excited na naman siya kumain, oh. Pero wala siyang coke ngayon. Papa lang siya neto. No. Excited ka na pumapa?
Four, zero, four, four, zero. Four, four, zero.
Ayan siya, oh. Excited na siya. Naghihintay na siya sa papa niya.
Nasa gilid yan. Huwag po kayo tumingin para makita kayo.
Ay!
Four, four, zero.
Excited na, Jennifer. Gutom na ikaw? Ha?
Halika kuya. Kuya ba ate?
Gutom na?
Four thirty. Ah, masakit ang tuhod.
Ah, teka, teka. Teka ka raw, Mayor.
Busin mo to, ha? Binili pa to ni auntie sa'yo, ha?
Para sa kabilang barangay pa rin natin, Mayor.
Para ka pa umapay.
Pakikit nga po, four four zero.
Hilig sa taba.
Payong, asan side?
Ayan.
Ayan.
Kuya, halika. Ano po pangalan ninyo? Ano, babahing ka ba? Ano? Ha?
Hingal.
Pardo. Pardo, bakit po kayo parang naiiyak ba kayo? Ano?
Hingal.
Bakit po?
Ah, masakit ang tuhod.
Sumasakit ang tuhod. O, sige po, subukan ulit natin. Pababa naman ang ilalakad.
Uy, wag! Malayo, malayo lang nilakad eh.
Kuya Fajardo, ano po ang trabaho ninyo?
Kaya ano ko to, para yung ano niya, sabaw.
Wala.
Dito ko nahahaluin para masama yung ano, tirang sabaw.
Ano po dati yung trabaho? Karpentero. Inom muna kayong tubig. Sige po, inom kayo.
Ubusin mo to, Jennifer, ha?
Opo, ilan po ang anak ninyo?
Apat.
Bakit ba parang naiiyak kayo?
Apat na asawa na lang.
Asawa na po lahat. Sige, inom kayo. Asan po asawa niyo?
Wala na raw po, Mayor.
Ah, wala na.
Mga, mga ilang taon na ho?
nineteen ninety-four pa. nineteen ninety-four.
ninety-four pa.
Inom inom.
Okay.
Yan. Sino po kasama niyo sa bahay? Mga anak ko. Ilan lang po mga anak niyo? Uy, kinakausap.
Wala ka man ng coke ngayon, ha? <laughs>
Eh, congratulations, kuya.
Wala ka muna coke, ha?
Congratulations po. Meron kayo.
Walang pambili si Kuyang Coke.
One, two, three, four.
Oh.
Maglakad. Ha? Ayan.
Hindi ka na.
Congratulations po.
Po, kuya.
Dito ka na magpapa.
Ano po kayo inuman niyo kagabi?
Oh, dali na.
Wala kayo umiinom. Pero parang naiiyak si kuya talaga.
Jennifer.
Thank you po, Kuya Fajardo.
Papa na, dali. Dali na, papa na doon, dali. Punta na doon.
Number one, three, zero, four, three, zero.